Ah, <tipos> one, one, sige, sige. Yung daanan ng tubig. <tipos> hmm. Agsubli tayo mga ka-taker bomb um, tika rayan ta, um, tayo gawin tata di ta, ni, ni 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 master peng Ni sapay ko mata bumaba nga dagos mati danom nga hanga umato. Aja ni kap gaburan tata kau ni, kap gaburan tata ko gayam, dasar, tak ada pag. Ada tipe pag kau antik kau. Ti, dah nama aja ni pag pag sirkan na, aja pag sumurut tiko kan, ni, naga tunga kai kai aku may an, mayan anu dan makan Agete ko apo ay ko ayo isang acho lagi tiglulugan yon. Gandi kita an animal tayo. Pre <tinyo> Ay shout out kanta da ser nga nagawa ni naka duty daw Rene at Tuddo daw. ay kita yo. Agit tayo ubing tayo apo. Check up, check up tayo isuda. Check up tayo isuda ta. Baka dong tama dapat tayo gigit tika pa ayas. Dajay master ng ping ni. Dajay ni na tayo suna. Master! <laughs> Shout out! Ag <laughs> <laughs> uh, mo ata ni Master nga ping agkuata. Ag uh, monitor mo ti suna tatta. Idito e dito yu, no siguro no nakaraang the, the giant di pagdal yung pagdaldalan Pagdaldalanan iti Danom, ti Karayan nga tumpa di highway no naharanganan. Uh, hangag Danom di kwan, di kalsada kasi di highway makaka take care. Ag one way ata no kwan ag one way no tumpa di danom yan ti ta talaga adalam di batog da master ping iso nga tatta dagiti ko dagiti kailian tayo dito balunggaw uh, apo ta kwan i e, isang at tayo dagiti an animal tayo dagiti digital talon dagiti bakbaka lalalo kita bakbaka nga ikaw kwa nalakada nga kwa nga awag di jayan makalambren makalambre nga iso ti patay dan, bumayag dan, danom bumayag da nakababat nakababad ti danom Nagpas, nagpaspas nga sumangat ni mga katekir bom ni okay lang ko mano okay lang ko mano karta da kita tumtong -tum dito ta tapakan tayo ala di bali no kakabsat nga karurat no malpas dati project nga arami -ar -ar da dito eh ah uh, siyempre ko da eh protection wall dito tayo karayan no malpas data awanan ti maranasan nga wa Oh, ti maranasan nga layusan dito y... parte ti kwa tiyo rahal raha lang gaya na kita dire-diretso met ti kwa uh, ongoing met iti construction da. Kasi dagita ni eh, nagngato nga ko na yung flood wall. Agita nay eh, Mm, um, nagngato dagita puros no no numa, malpas data, puros no makasirip pa ti So nga uh, agano tayo lang kakabsat nga kwa kailangan lang alerto tayo. No kastoy, makasagana tayo nga talaga Rab, uh, kwa, Daytime Pero no rabi eh, no night time Ajit eh, delikado nga talaga Baka nabasan to ukulan nga na kahit da Salang kwa, salang madlaw nga layusan Yan kail Atan ay, pantay madjiban na Siyempre, antayo tayo na yung papaigit na uh, Mapantay dito At, ay, atan kawayan ni Tapang ko alaan, bagla pag sungrod <laughs> <laughs> Kasi mo yan <laughs> Wan ang kaluwa na. Aji ikwa, aji. Aji tete na yanti kalsa dito di bagong isu data ti pagtap-tap ko ti ko. Ti danaw nga talaga. Natangit kita ni kawkawayan ni mga katikirbum ni. Alaak sa dati may sa tayong bagla pagsalapayan. Nagpangpangato di kawayan ni. Ag ag agong ungar sa pay lang magtutubo. Al. Hmm. Ajen ah, ito ko na pag pagpagulugan ti Danom no kadata sigurado ma makasir yun na no apo nga kakailian dito ay, ay kakaili, apo nga kailiyak dito ay balunggaw nagkita malaylayos apo pang siyota, isang atyot at tan nagkita luglugan nyo especially dito ay uh, barangay rahal ay ang gayan norte nagkita nagkita yung isang atyot nagkita luglugan nyo ganda kita animal yung apo dito, digital talon nga malaylayos i kwayon i isiste yon de kita an uh, animal yao ng atane e nagpas paste panagsangat na yah ko ablake niya ng mako nam blake ngang kayo mapapantad ano ma mm. tasiripan tayo manjine nanti kwate kwah ti bagong Jeni mga katikiran eh. ma ay, uh, tayo magita dito ito ni Guto ditoi. Noong siguro dito ay inaading tigabenda. Ano yun? Ah yun yun yun. Ah yun yun yun. Ah yun yun yun. Ah yun yun Ah yun yun yun. na yun yun yun. Ah yun Ah yun yun yun. yun yun yun. Pas nagadu may nga mayan anod daw ka talaga ni. Eh. Nga kawkawa yan nga kay kayo. Isog isogarod ka, isogarod ka ba guys? Ah uh, Juan, ato yo gitay kawkawa yan, digiti dadaktal nga ko ah. Kawkawa yan nga ko nga may sabit di ko ah, hanging bridge ito ang gain north ken ko Ti ang gain ang gain north ken San Aurelio, digiti dadaktal nga sangsanga no may sub -8. So nga dapat bago umayano ato, dapat magutad-gutad ko dito kawayan an. Ate ang babalin ng mau. Gutad-gutad ko ni kawayan nga mayan man. Ay <laughs> Ay stay positive lang mga ka -take care. Kailangan uh, alerto tayo lang. Ay na po. Ato ite kwa mga take care. Ato ite mauawag nga kwa ah, uh, niya tayawag dito 'yon. Uh, force of nature nga hantayo tayo makwa Madi tayo ka mapigilan pero uh, kaya tayo nga kwa kaya tayo nga aksyonan inaway uh, in a way nga kwa napaspas tayo aksyon napaspas tayo ng response nga kumbaga aksyon agad ngay pero siyempre no biglaan talaga nga kwa at dati delay na tayo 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 aksyon tayo pero uh, importante dito makapagkwa tayo nagpuskul nga ako nga talaga ni nagpuskul nga kay kayo dati tamayan ano din ni eh uh, agitan ni hmm na po lord eh, ko ma, kuma sapay kuma ta napaspas nga agbawbaw mo la dati danom nga umababaw hanga dai jay dire diretso ti kwana dire diretso dire -dire iti ngato na napaspas mo ilang ko mga umababaw apog kararag tayo ta no kastakwa awan ti ma madadaal nga mulmula especially digiti ko kwaman nagiti mannalon. man nalon nagmulmula ti na dumaduma nga kwa nga nga crops Kakasi man di man nalon na napo lalo digiti ko kwa pa nagpa harvester nga naka schedule di kalman manu nga harvester da na nasabat ko nakansila tagawid na ta kwa ang pigsa na ti o eh, shout out ka ni Padre Jibong na hmm. eh. Dre! Ay, kung namata. Nagsala ka man ito ka Padre, lambada, lambada! <laughs> Agkwa tayo apo, ag... Agkwa tayo, agkuti-kuti tayon. tapno ka. Kan advice ko gaya mga ka-taker, agiti kwa, dagiti lumablabas dito kwa, dito bantog, dito ay rahal, yan ti kwa di jay, ti kurubada nga, mga kwa -kwa nga talaga, ulul yan ti danom, matap tapaw ti danom, no nakita yon apo nga kwa nga adalam, agikot kayo lahat na dyan gaya suran, hanyo nga isak sakripiso da dyan kwa, adyay panaglabas, ti motor tayo, single, tricycle, kasi kuya eh dadakkal tayo no kuya mas sarap tin di di makina Unod dito di tambutyo iso nga no da alternative nga ruta agikot tayo latan Tanong kasta nga ikaw kuya baka damdaman no naka single tayo lumabas tayo di jay tapos may anod tayo pa eh mm, awanan At harangan da dayo ni mga katikir, harangan da siguro dayo ko Harangan da siguro dayo ay, ta ano tayo sa pag tindanom. Ay, isang sangat at ko isang sangat dayo pison mga katikir ta, Makuha ma makuha po, makuha kagpaiso, maabot ti Danom na matida may sangat. Nagsangsangpat, agsangsangpat pa ilang Danom papalayasan. One idol, tadata -da -ta, Danom dito papaliyasan, nagturong dito ay ayan mga talaga. Hindi, eh, nagaduti may mayan ano din ni. Eh. nga dako mamakita tayo nga kanya. niya. Nga, si Rina, ala. Pintas nga si Rina. Tapos ngay ke Agisem. Agisem tapos bungal niya. Quality. <laughs> oh man. Ate ka wine dito isang tayo ni ang may anod anod kumbaga ko. Kumbaga native ti pan nakakapo na. Nga hanga ka sa didad do mga relasyon nga Uh, nga na iggaman nga nalaing iti relasyon da isu ajay Mm, limukay, bimitaw. Awa, ano, dapat kasi na yan, anay singi na yan. Datan ni Mayano datan, agpababan. Limno din eh, o. Hop. Na makapasugar mo. Sapay... Di ba, malapas ate kuapo dato'y Uh, flood wall uh, malapas atoy dito nga banda talaga nga kuatan awan ti maranasan nga layusan pangikabilan na nga ta ni Sir Ajiwa ajay Aji, bumbunag na agka, agka Ag ako ni Sir na dati gaburan na Dati, hindi siguro, hindi nga ba ang dati ko siguro tigaburan na tano di strike ito at ano ba strike makastrike iti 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 danom kasi siyempre no kung ano ay DJ, DJ, eh. di jay di jay tikukon na ni di nga banda o shout out to giti kwa giti construction worker dito kwa dito i rahal dito i aramit ti kwa ti flood wall na ore no kasi ti panawon na ikaw diretso lang ta ti duty da Pakiseryo yung ah apo, dati ko tayo, atoy live tayo, tanong ko, tapno kasta, uh, mawarningan, dagiti ko, dagiti kabariwan tayo nga, namabanga party tayo ayan ta, dagiti malaylayos. Yung baglaki din ta, napayak dito ka ni Padre Jibong, nakita nga dagos ato yun eh. Dagiti animal tayo, dagiti bakbaka, nuang, kaldeng, nga pa may pastor dito taltalon, baboy, dagiti nitib. Eh uh, nyapae ba? Uh, Lagi te kwa andu down. La pareng andu doon kasalen. Ngomak nga ngalagan ni mga katekir ni. Hmm. Ti bantog, ti ban ni eh, kwa jan ni kanakan ni, ni kanakan aja. ni kanakan ni o. Imbag kwa Esmeralda. Tanah nga ito mga ka-take care. Agandad tayo apo. Ah Digiti kwa. Digiti. Yan agan na ito yan. Digiti aglabas gayam. Digiti aglabas dito yung parte di kwa. Parte dito yung balunggaw. Nga madanda ti. madandanuman naman di kalasada. Digiti aglabas aglabas ah apo uh, alerto kayo lang la di kalasada ta ko hantay nga paspas nga paspas lalo no kasto nga nagtudto daw sa digiti na palabas nga ko ning layos naki uh, anda kita and, dapat ay matatayo adayo ta no makita tayo di masangwanan nagpaspas da nga ikaw dagaem danom ko dagaem kalsada syempre ti possibility na may galay so memplang tapos ang pa helmet na mm. Especially di kita naka motorcycle. nagpaspas nga ko na eh. Nagpaspas nga ngumato nga talaga ta nagchat ni ko. Nagchat ni insan nga Merlin nga yam na eh. Ti bagong. Apan tayo ta ko. Makalasat tayo pa eh. damdaman tayo makalasat ta. sa pinagadalam diyan yan ti kanto no ko, yan ti kalasada no. No ngumato pa ato eh. tayo nga mading nga ngumaton ng tapno ko kasta ko awanti ko. Awanti nga bulmula. Ken animal. Agan nat kayo amin napo nga ka ti balungaw anak tayo, agit anak kayo. Ah uh, pauna ginyo dito babalayon, i safety yon. Hanyo bay bayan nga gluglugluk dito kwa. Itarwar tane. Gusto ti sitwasyon. Ingat kayo amin napo. Take care boom.